Kung walang bitamina ang shampoo gamit mo, mabilis mapapanot ang buhok mo. Dahil sa tunog nitong kakaiba na tila ba may nabasag o nagkikiskisan dito sa iyong makina. Luwagan mo na at bunutin natin yan. Number 17. Yan, tanggalin natin ang iyong magneto. At tuluyan mo na nga bunutin, Helmar. Ayan.
This is Sparta!
Check natin kung anong meron dito sa kanyang magnet parts. Positive ang ating duda, meron siyang debris sa ilalim. Ayan, may metal parts na sumama dito sa kanyang magnet. At ito, malamang sa malamang ang dahilan kung bakit sumisipol ang kanyang gilid. Ayan o, dumikit. Ang tanong na lang, saan galing ang metal parts na ito? Paano siya pumasok at nakalusot dito sa magnet? Yan ang tuklasin natin. Salatin mo ang magneto kung may gasgas. At kung wala, goods yan. Well, hanginan mo ng bahagya para maalis lahat ng mga metal debris. Pwedeng ang debris niyan ay nakaabang na sa production pa lang at nagkataong nahulog nung ito na ay umaandar. Posibleng ganon. Huwag tayong pakampante, check natin ang kanyang kunya, baka pingas na. Pwede rin naman dun galing ang debris na ito o di kaya talaga namang may pumasok mula dito sa ilalim. Eto na nga, isalpak na natin ang magneto, clear na siya. Testingin na natin. 70 na nut. And then impactin natin. Huwag masyado dahil galit ang ating impact. Alalay lang, pitik-pitik lang, yung sapat lang na hindi tayo makakasira ng nut. Galit kasi itong impact natin. Lipat lang ako ng pwesto para maganda ang anggulo ng kuha ng ating video. Dito tayo banda, start mo na. At ayan na nga at wala na ang sagitsit. Alright ba tayo dyan? Alright. Gusto ko lang ipagyabang na meron tayong Immortal Motobag product. Ayan, meron tayong pang seat cover, meron din tayong pang cover sa shock, pang NMAX, PCX, pang Honda ADV. Ayan, meron tayong stock dito. At syempre, meron din tayong pang anti-pusa para hindi nyo napaluin si Ming Ming. Meron din tayong chest bag at meron din tayong belt bag. Ayan, yan ay mabibili nyo sa Kalikutista Laboratory sa Shopee. Well, eto pala ang aking page sa Shopee. Ayan, dyan kayo umorder. <laughs> May kasamang sticker. Alright.